Mga matututunan sa Genesis chapter 6. Sa pagdami ng tao, nahati sila sa dalawang pangkat. Ang isa ay naglilingkod sa Diyos o tinatawag na mga anak ng Diyos. At ang pangalawa ay hindi naglilingkod sa Diyos o tinatawag din anak ng mga tao. Nagsipag-asawa nga ang mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Sa part na ito, dito nagsimulang bumigat ang kasalanan ng tao. Pinapakita rito na ang pag-aasawa sa di kapananampalataya ay kasalanan. Tungkol sa mas malalim pang kahulugan ng pag-aasawa, panoorin niyo po ang video sa ating channel na may title, Bakit Hindi Pwede Pag Magkaiba ng Relihiyon? Balik tayo sa ating topic. Kaya't binawasan ng Diyos ang edad ng tao mula 900 plus magiging 120 na lang. Pinaikli ng Diyos ang buhay ng tao dahil wala ring kabuluhan kung gugugulin lamang sa masama. Meron na ding mga higante noon, kaya't di nakakapagtaka kung may mga mahuhukay na mga buto o kalansay ng tao na mala-building ang taas. At tumaas na din ang kasamaan ng tao. Kaya dito ay nagsisi ang Panginoon sa pagkalikha sa tao. Kaya't nagtakda ng paglipol ang Diyos sa lahat ng kaniyang nilikha dahil sa karahasan. At sa mga panahong yaon, si Noe lamang ang nasumpungang matuwid na lumalakad na kasama ng Diyos. Kaya siya ang inutusan ng Panginoon sa paggawa ng arko. Kapag ikaw ay matuwid sa mata ng Diyos, nakakasumpong ka ng biyaya, andyan ang pagbibigay ng kaligtasan, at ang matuwid ang ginagamit o kinakasangkapan ng Diyos. At sa paggawa nila Noe ng daong, ibinigay din ang detalye, materyales at kung papaano gagawin. Hindi nila ginawa ng ayon sa gusto nilang design, hugis, anyo o ideya nila, kundi sinunod nila ang lahat ayon sa utos ng Diyos. Kaya lang napapahamak ang tao dahil ang gustong sundin, sariling kagustuhan, sariling kalooban at kung ano ang matuwid sa kanyang paningin. Ang magandang aral dito, kapag sinunod mo ang utos o kalooban ng Diyos kailanman, hindi ka mapapahamak, hindi ka pababayaan.